Matapos ang halos dalawang linggong paghahanap ay ligtas at nasa maayos na kalagayan nang matagpuan ang dalawang mangingisda na napaulat na nawawala sa kasagsagan ng Bagyong Uwan noong November eight, twenty twenty-five sa Barangay Malis, Brooke's Point, Palawan. Ang mga ito ay nakilalang sina Jesse Timor, trenta y dos anyos, at ang kanyang pamangkin na si Emra Mansuri, labing tatlong taong gulang. Ayon sa kaanak na si Lito Maning, may nakapagbigay umano ng impormasyon sa kanila na merong napadpad na mangingisda sa Bangkawan Island na sakop na ng Mapon, Tawi-Tawi.
Oh, medyo maliit na kuha na yun, sir. Bale, maliit lang na isla yun, nasa private resort yun.
Mm.
So, mayroon nakarakapon kasi may nakapagsabi na taga rito ba, nakapagsabi na taga rito ba na may kwan doon na walang mga isip na taga Brooke's Point. Tapos napagkuhan sagad. So, yung mang, yung kamag-anak namin na taga Maalis, na kumbaga yung kapitbahay namin doon na may kwan din sa Cagayan, Tawi-Tawi. So nakipag-coordinate din doon at least nakuha nila. Positive na nga nandoon sila.
Agad naman silang nakipag-ugnayan doon at nakumpirmang ito na nga ang nawawalang sina Timor at Mansuri. Matatanda ang gabi ng November eight, twenty twenty-five nang pumalaot ang magtiyuhin, ngunit bigo silang makauwi kinabukasan.
So yung kasi yung November eight, uh, Sabado yun, Sabado ng gabi, alas siyete yun, alas siyete, sila umalis, naglaot sila. So dala-dala yung bangka, yun tapos noon, dapat yun kinabukasan linggo ng umaga, mga alas nuwebe, mga alas nuwebe, alas six ngayon yan, dapat nakakuha na sila. Nakadao na, nakabumalik na doon sa playa. So nakabalik na.
Mm.
So inihintay din ng mga kamag-anak namin doon. Umabot na ng hapon, nang sa nung nagabi, nagabi na. So nakapag-isip din isang pinsan ko doon, mukhang hindi na maganda yung kwan. Nangyari, bakit gabi na, di pa sila bumabalik?
Agad namang nakipag-ugnayan ng pamilya sa mga otoridad at sinimulang hanapin ang mga ito sa pagtutulungan ng P C G at M D R R M O ng Brooke's Point, Sofronio Española at Bataraza.
Yun na, nag-decide din yung pamangkin ko doon na i-kuan na lang sa, sa Facebook.
Opo.
I-post na lang.
Opo.
So yun nun, tapos nun, kinabukasan, nag-conduct na ng kwan yung Philippine Coast Guard ng Brooke's Point, pati M D R R, ano, M D R R M ng Brooke's Point, nagpunta sila, so wala po silang makita na mga na, kwan, na bangka na, na, na nawawala.
Mm, yes po.
Sa sunod na mga araw naman yun, nakikipagsanib-pursa na rin yung Española, Bataraza, yung mga Wasar ng kwan, mga diyan sa Española pati Patarasa at saka Brooks.
Sa ngayon ay inasikaso na rin ang proseso ng pagpapauwi sa mga ito pabalik sa kanilang tahanan sa bayan ng Brooke's Point. Labis naman ang pasasalamat ng pamilya sa mga otoridad na hindi huminto sa paghahanap sa nawawalang mga mangingisda. Winnie Valles, Basta Radyo, iBandera mo.